Hi guys. So, ul- padung na ko uli and kuan mo ko ron ten thirty to seven ay to six fifty ang schedule. So, ako ra isa kay yasumi si Papa. So, mao to siya ang kuan na to. If dili mo ka-afford mag Nihongo, kay naa ilaing program which is ang JAPEPA. So, mao na siya amo ang program before before mi nag ay, before mi nakabalik diri sa mao to among first program nga giapila ni Papa. And then kuan, kailangan lang siya kung mag-caregiver ka, kailangan lang four year college graduate mo. And then ambot kay before until thirty-five ang iyahang age limit, pero karon ambot kung pila ang age limit nila. And then pagdali day mo og kuan sa requirements kay until April twenty-five lang sila. Na-extend sila sa kanang application. So kung dili mo makaapas this year, so try na lang mo next year pud. And ang nakanindot lang na sa JAPEPA kay while nag-training mo og Nihongo for six months sa Philippines, naa moy madawat nga sa tawag na allowance. Nya sa another six months na pod training sa Japan, nagyapon may allowance madawat for six months. So mahog nga one year mo nag kuan, one year mo total nag learn og Nihongo and naa na pud ni apil caregiver. So if dili mo four year course graduate, murag kailangan siya nga murag dili jud pwede. Murag kailangan, I, I mean four year kung four year course graduate mo, like health related inyong course, kung nursing ba ana, no need na mo og N C two. Pero if lahi inyong course like tourism ba mo, et cetera, dili related sa health, kay kailangan mo magkuha og N C two sa caregiving. So i-P M lang ko kung unsa to yung mga requirements kay i-send ako ang link sa D M W. So mao siya guys. Kung naa po'y pangutana, P M lang. Gihanga pud ko. Charot. So hapit ako abot sa balay. And tugnaw kay diri karon. Sige, bye.